Sigurado ka ba sa gagawin mo?
Sila mga leader dito. Madami silang koneksyon. Kailangan ko sila.
Mapapayag mo kaya?
Pera lang katapat ng mga yan. Tara.
Oy! <laughs> Tarantado ka? Ba't mo ginawa yon? Rumispeto ka sa mga mayora dito sa presong to.
Ano ba hanap mo? Sakit sa katawan, ha? Tirahin na natin to.
Oo nga eh.
Yabang eh.
Masyado mainit. Gusto lang kitang kausapin. May ipropose ako sa'yo.
Ako rin. May ipopropose sa'yo. Ang ingod mo.
Yan.
Ang mukha mo sa pader.
Yan.
Pwede ka kumita ng madaming pera. Imbes na magbenta ng mga kontrabando dito. Oo, alam ko yung sikreto ninyo. Kayo nagbebenta ng mga cellphone at droga dito, pero small time lang kayo. Kaya kumikita masyado ng pera.
Wala kang pakialam.
Ano? Isusumbong mo kami kay Warden?
Eh, bakit ko naman gagawin yun? Eh, kailangan ko ang tulong ninyo.
Mukha kami pinaiikot.
Tag 2 milyong piso. Tig-isa kayo. Bukod doon, kakalis pa kayo dito. Pwede na yun. Balita ko ang lala ng kaso ninyo. Hindi na kayo makalaya, mabubulok na kayo dito. Unless, sumama kayo sa plano ko.
O sige. Tuloy mo. Nakikinig ako.
Kung akong tatanungin ninyo, tutol ako dyan, ah. Ayoko nang makita ang babaeng yan. Puro siya kasamaan. Wala siyang ginawang mabuti.
Pero ma, nasa kulungan na si Divina. Ano pa bang magagawa niya?
Kahit anong kapatawaran na hingin niya, wala rin naman mangyayari. Besides, I'm not ready para patawarin siya.
Totoo naman po yun, Daddy. Lahat ng bagay may proseso. Hindi naman po kailangan ipilit agad eh, kahit yun ang tama. Pero bigyan na rin po natin ng pagkakataon yung taong nagkasala sa atin na magpaliwanag.
Tama si Princess. Kahit gaano pa kasama si Divina, hayaan na natin siya humingi ng tawad sa lahat ng ginawa niya sa atin.
I don't know. I'll join you guys. Pero pupunta lang ako doon dahil gusto ko kayong protektahan at samahan. Other than that, I don't wanna even hear anything na sasabihin niya Divina na yan.
Mabilis lang to. Oh, sige. Babantay. Okay.
Oh, ba't ngayon ka lang tumawag?
Gago ka ba? Alam mo naman nakulong ako, di ba? Malamang mahirap dumali ng cellphone dito. Ang mahalaga, natawagan na kita ngayon din.
Hindi ko na alam gagawin ko.
Pwes makinig ka ng mabuti dahil may iutos ako sa'yo. May tinago akong pera sa bakuran ng bahay. 10 million cold cash. Ituturo ko sa'yo ang exact location. Kunin mo yung pera dahil kailangan ko yan para makatakas dito.
Eh, ano bang plano mo?
May mga kasabwat na ako dito at may mga tauhan sila sa labas. Makipagkita ka sa kanila, bigay mo sa kanila yung pera. Siguraduhin mo na susundin nila ang utos ko. Sila ang magpapasok ng mga bagay na kailangan ko para makatakas.
Sige.
Libby.
Ayaw nilang puntahan ng Mami Divina ko, tama ba?
Pupunta kami ni Nanay, tsaka ni Daddy. Pero si Lola, ayaw talaga niya eh.
Gusto ko lang naman matulungan yung mami ko. Mabawasan yung burden na dinadala niya sa dibdib niya.
Naiintindihan kita, Libby.
Papatawad pa kaya nila yung mami ko?
Hindi man nila mapatawad ngayon. Darating din yun, Libby. Ang importante, nagsisimula na yung proseso. Kahit gaano pa yan kahaba o katagal, huwag kang susuko. Mangyayari rin yung gusto mo. In God's perfect time.
Bakit ang bait-bait mo pa rin sa akin sa kabila ng lahat?
Nakikita ko kasi yung sarili ko sa'yo noon eh. Walang pamilya, nag-iisa. Lalo nang nawala si Tatay Dado sa akin. Libby, gusto ko lang malaman mo na sa kabila ng lahat ng pinagdaraanan mo, may pag-asa pa. May nagmamahal sa'yo. Kami ni Nanay Charlene mo.
Now I get it kung bakit ikaw yung pinili ni Safety. Kung bakit ikaw yung minahal niya. Kasi napakabuti mong tao, Princess. Salamat sa pagtanggap sa akin.